Hmm.
Eh kasi may nagmarites kay Presidente, mga retired officials ng militar.
Hmm. Hmm. Hmm, hmm.
Di umano nakipag-usap sa kanila si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte tungkol sa D S T A B.
Hmm.
At
Mm.
Mhm.
yung mga kausap ni Presidente ang siya rin nagsumbong kay P B B M. At kaya po
Hmm.
Mhm.
nabago nga ang ihip ng hangin. At ngayon makikipagtulungan na sa I C C. At um, Ina at saka Michael, ang pinakaimportanteng pagtutulungan sa I C C ay yung pagpapaaresto sa mga tao warrant of arrest dahil walang sariling pulis po ang I C C, umaasa lang sila sa kooperasyon ng mga lokal na otoridad.
Mm. Opo.
So kapag sinabi po na magtutulungan na, hindi po lang yan sa investigasyon.
Oh.
Ang pinakaimportante pagtutulungan po, yung pagkakaroon ng jurisdiksyon sa pagkatao ng akusado, yung pagpapaaresto. So wag po tayo
Naku po.
Mm.
ma-confuse na ang pagtutulungan ay sa imbestiga pa lang. Sa tingin ko po, tama ang sinasabi ni Senator Trillanes na tumayong uh, complainant doon sa I C C na tapos ng pag-iimbestiga.
Mm. Hmm.
Ang hihingan nilang kooperasyon ay para maaresto, baka hindi lang po si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, hindi lang po si Senator Bato de la Rosa, kasama na rin po si V P Sara dahil kasama naman po siyang rineklamo ng mga makaliwang mga grupo na nagsasabi na hindi raw sila makakakuha ng katarungan dito sa Pilipinas.